Jawo, dumating ka rin!
Yan!
Putang ina, Jawo! Ganyan ka lang mag-vlog!
Kaya,
Kanina pa ako dumating. Kanina pa ako dumating.
Ganun na ka pa ba dumating?
yan!
Ayan!
Tapos na nga yung ride. Ito pa rin yung ano. Gusto ko yung ganito. Kuya, pumunta ako dito para, mag, para bumili ng ganito. Itong graffiti shirts na ganyan.
Yan! Yan ang bago kasi ngayon.
Yan.
Yan. Yan ang box T.
A squad above all.
Mm-hmm.
Paano kaya? Paano kaya?
Kasi, itong grupo na to ang nag-number one sa...
Outstanding Group.
Standing Group of the Year.
Yan.
Tinalo natin ang Street Boys, ang U M D, yan, U M D Maneuvers, yan.
U M D. Yan. Maneuvers. Mga nineties kasi.
Sige na, bibili na ako para hindi na ako ang init-init nito.
Pati, pati ang ano, palibhasa, lalaki.
Lalaki. Akalain mo na unahan mo na si Mang Mags. Mas sikat ka na kay Mang Mags ngayon.
Boss!
Saka syempre, yung Over the Bakod, ha?
Gusto ko ng
Wala na yun.
Tinaas natin ang rating ng Over the Bakod.
Lalong-lalo na ang Home Along the Riles.
Darile. Wala na.
Hoy! Boss! Ang init na!
Alam nyo?
Alam mo matindi sa ginawa natin?
Ano?
Malapit na tayo sa bubble gang. Yeah!
Pero ano ah, may tatalon, may, may tatalunin pa tayo ang lineup nito si Idol Moto saka si Sir Mel.
Maganda sa...
Alam mo kung ano?
Ano?
Going Bulilit!
Balili! Uy, boss! Pwede ba yun?
Oh, oh, boss ah. Hindi ko ikakat yan. Bahala ka.
Uy, pwede ba yun?
Hindi ko ikakat yan.
Cut natin yun!
Si boss nagsabi yun ha. Sir Mel, huwag kayo magalit sa akin. Content lang to. Content.
Binulong lang, Sir Mel, binulong.
Content.
Nakita niyo yung cut kanina? Sabi niya, sabihin niyo, sabihin mo nga to, boss.
Oo. Oo.
Hoy, binulungan lang ako,
Sir Mel.
Bilang,
binulungan lang
Si Sir Mel,
oo.
ako. Nakita niyo yung cut, yung cut kanina, nakita niyo yung cut kanina.
napakabait niyan. Lahat ng mga...
Yung...
Sir Mel lang ang kilala ko dahil si Sir Mel ang papalis sa cast ng Snow White.
Guys, makinig kayo mabuti. From C E O of the company, may sasabihin siya.
Yan. Kung sa mga nanonood, sa mga <laughs> company na sponsor si Jawo, pag, kinan- pag nagsalita siya ng magkano po ito?
Ganda nito, oh! Grabe, oh! Iba yung ano, tela. Ang presko. Iba-iba pala siya.
Ang ganda, di ba?
Oo.
Oo.
Tsaka ano, hindi basta yung letterings niya.
Ah, syempre, ah, para lang sa kaalaman ng lahat, ang gumawa nito, siya yung gumawa, galing to sa factory ng Essentials, boss.
Yes.
Ah, yes, yes.
Ah, tsaka maganda yung tela niya, kaya maganda.
Oo naman, oh. Maglilinis ka na.
Oh, ito na.
Oh.
Ito na, mag-ibis na ako para mabilis.
Oh.
Ito na ginagawa ko para mabilis eh.
Okay, sige. Oh. Ay, putang ina, ganda na yan, ah! Ano nga ulit sasabihin mo, boss? Sa mga kumpanya?
Grabe! Para sa mga kumpanya.
<laughs> Ay, ang ganda! Grabe, oh!
Talikod ka, talikod ka.
Iba.
Wash yan. Ano ba ito tawag dito?
Wash!
What?
Team Graffiti, Fear of God!
Tsaka ano? Ang sarap, ang sarap sa ano, ang sarap ha. Ang lambot, ang lambot niya.
Di ba? Lambot?
Ang presko niya, tsaka hindi mainit.
Siyempre.
<laughs> Alam mo itong t-shirt namin, may kasama na yung sunblock.
Yan!
S P F fifty!
Oo!
Putang ina, ang galing!
First time ko narinig yun ha. May kasamang sunblock to.
<laughs>
Naka ba, pinag-aralan dyan, may feasibility studies yan bago ginawa.
Kaya nga nagtagal kami mailabas yan kasi lahat inaral namin paano may execute yung...
At yung collaboration mo sa Clinic Happy, amuyin mo.
Oh!
Bango!
All in one, Repa.
Bango, di ba?
Kahit di ako man naligo nito, pag sinuot ko, mabango up.
Exactly.
Yes, ginawa kasi namin yan talaga para kay Pacboy. Kasi...
Siyempre, wag isa pa.
Yes.
Merong Nivea na kagad dito.
Yan.
Sa mga hindi nakaka sa mga hindi nakakaalam, no, si Pacboy kasi na, naliligo twice a year.
Yes!
<laughs>
Birthday niya at
Pasko ng pagkabo.
Ang dami, ang dami natin siniraan dito sa vlog.
Christmas.
Ang dami natin siniraan.
Lahat tinira dito.
Ay, ayos na ito. May
Buti na lang ako may hawak ng cellphone.
Yes! Amayin mo, amayin mo, amayin mo.
Amoy mo.
Oh.
Hmm.
Ay, ang bango!
Di ba?
At yung t-shirt, good for one week.
All set na.
Especially designed for Asian Pacboy.
Kahit di siya maglaba, kahit di maglaba,
Yes!
Wala.
Yes!
mukhang bago pa rin.
Kasi kasi lagi natin problema yan eh pag magkakasama, may minsan pagsama-sama tayo, may katabi kang amoy labada.
Oo, dito. Ah, may lang.
Amoy marumihan.
Oo. Tsaka amoy kulob.
So, kung mare, uh, four days mo siyang suot, excuse yan dahil alam namin
Yeah.
Ah, oo.
na good for seven days siyang, ano, t.
Eto, eto.
Yeah.
Goods pa yan, oh.
Uy, sulit pala, sulit.
Katulad kanina, kausap namin si Pacboy sa video call.
Oo.
Sabi namin pupunta ka. Ano sagot sa'yo, boss?
Oo.
Sabi niya, sige, sige boss, magbibihis na ako. Eh, kakagising lang. <laughs> Ano magbibihis?
Di ba?
Maligo ka! <laughs> Sumagot, sumagot.
Ano sabi?
Teka boss, birthday ko ba?
Kaya para talaga sa kanya yung damit na yan. Oo.
Gaano kamahal ang Team Graffiti si Pacboy, talagang nag, ano siya lang para dito.
Exactly. Tama, tama.
Grabe naman. Iba yung, yung touch ng uh, Team Graffiti kay ano, oh.
Good for seven days.
Ayan, no, nakalagay nga rito. Anong alam mo sa t-shirt? Anong pinakamagandang t-shirt na made in ang alam mo?
Made in?
Made in ano? Anong alam mo?
Ano maganda? Ano ba?
Ito ang maganda rito. Made in United Nations!
Mm.
U N?
Yeah!
Sabi sa'yo may feasibility yan eh.
Oh, iba to.
Lahat yan may feasibility study. Pati yung mga, mga hibla-hibla niyan ganyan.
Mm.
Pinag-aralan yan. Ito, star.
Mm.
Neptune. May mga Neptune dyan. Yan.
Meron din planetarium dito.
Yes!
Grabe naman to.
Ano ka ba?
How?
Aming designer, alam mo sino?
Sino?
Elon Musk.
<laughs> Okay guys, available na to sa Shopee, TikTok, Lazada. Ayan, nandito yan sa comment section. So, guys, ano ba hinintay nyo? Team Graffiti merch. Meron yan, may black din sila.
Yan, ayun yung black.
Bye, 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 bye.
Iba-iba.
Abangan mo, may lalabas na kaming isa pa.
Meron pa ulit? Oh, abangan nila.
Oo, oh, nakalabas.
Abangan sa vlog natin. So, thank you so much. Maraming salamat, boss. Thank you.
Hello ba ko?
Hello.
Ha, tingnan tingnan yung mga pangalan mo, Jawo. Wag magbago.
Buti na lang merong ikaw na tumutulong. Sana.